So shoutout sa ating viewers, so shoutout sa iyo idol. So mayroon tayong viewers na mayroon dalawang amplifier at saka ang source niya ay cellphone. So boss, paano kaya ito? Ah, yung connection ko dalawang ampli, tapos C P lang nakakonect. Pag hindi na volumean yung isang ampli, hindi gagana ang isa kong ampli. So ganito lang idol, ano? Doon sa una natin ginawang video na nag-line out tayo dito idol, tapos nagpunta tayo dito sa input ng isa nating amplifier. So ganun talaga ang mangyayari idol. Kailangan volumean natin itong unang amplifier para magkaroon ng uh, signal din itong ating pangalawang amplifier. So kontrolado ng isang amplifier o yung unang amplifier yung pangalawa nating amplifier. Pero pag gusto natin mga idol na magkaroon ng sariling control itong dalawa nating amplifier, so gagamit tayo dito mga idol ng uh, splitter na, ano? Puro audio input na lang tayo dito, audio input din dito sa isa nating amplifier. So ganito lang ang ginagamit ko dito mga idol na connector, uh, R C A Y splitter para magkaroon tayo ng input sa bawat nating amplifier. So dahil cellphone yung inyong gagamitin mga idol na source, kung halimbawa mga idol kung may Bluetooth man yung una nating amplifier, huwag na natin gamitin yung Bluetooth, ano? Gagamit tayo dito ng connector para uh, hindi tayo mag-line out dito sa una nating amplifier. So ang gagamitin talaga natin dito idol, connector. So kahit may Bluetooth niyan, huwag natin gamitin. So itong gagamitin natin idol na connector, three point five to dual R C A, ano? So ang gagawin lang natin dito, dahil uh, mayroon tayong R C A Y splitter dito, ayan. So ito idol, maraming gumagamit din ito ng ganitong uh, connection. Kung pambahay lang din naman mga idol, okay na okay, gagamitin natin ito sa dalawang amplifier. So ito idol, i-input lang natin itong dalawang R C A jack natin. So ito na yung magiging output niya idol. Ayan, apat na, ano. So ang gagawin natin ngayon, i-input natin ito sa selector input ng una nating amplifier. Itong isang uh, R C A Y splitter natin. So itong pangalawa mga idol, dito naman natin siya input sa pangalawa nating amplifier. So ito na mga idol, may sariling input na yung bawat amplifier natin, ano. Ito yung ating i-output sa ating cellphone. So maintain na tayo sa volume ng ating cellphone. Pwede naman na doon tayo mag uh, control na lang ng volume ng bawat amplifier natin kung dito tayo mag-maintain sa ten o'clock or eleven o'clock. So ganun lang din idol ang gagawin natin. Kung sakali yung halimbawa may nilagay na tayo dito ng dalawang speaker, ano, isa, isa sa right channel, isa sa left channel. Tapos yung left channel mga idol ay mahina, ano. So itong left o yung kulay puti natin mga idol, pwede natin galaw-galawin yan. Baka naglulos lang yan, no? Dahil nasa input din minsan yan mga idol, kaya mahina yung uh, output natin dito sa ating mga speaker. Kaya dapat mga idol mahigpit itong R C A jack natin. So pag maluwag yan, may posibilidad na uh, naglulos siya, uh, hihina yung signal na papasok dito sa ating amplifier, kaya mahina din yung output niya dito sa ating mga speaker. So sa paggamit ng dalawang amplifier mga idol, dun sa mga nagtatanong kung saan tayo maglagay ng speaker, bawat amplifier mga idol dapat mayroong speaker yan. Dalawa ano, isa sa, isa sa right channel, isa sa left channel. Ganun lang din dito sa pangalawa natin idol. Lagyan natin ng speaker yan. So para mapatunog natin yung amplifier natin. Kasi ito mga idol, ang ating amplifier, ito yung magpapalakas sa ating mga speaker. So ito ang purpose lang natin dito para magkaroon tayo ng input o signal ng ating music dito para may kanya-kanyang signal input yung ating mga amplifier dito. May sariling control na itong isa, may sariling control na rin itong pangalawa. So kung pahinaan natin itong una nating amplifier, hindi apektado itong pangalawa. Ganun lang din dito, kung pahinaan natin itong pangalawa nating amplifier, itong nasa taas hindi rin apektado dahil may sarili silang signal input. Ayan. So magkabukod yung kanilang uh, source.